Ayan po, uh, maglalakad po tayo ngayon. Tapos na tayong kumain dito sa Diwata Pares. Kung mapapansin nyo, marami pa rin mga bagong tao na nagsidatingan. Uh, ito yung pwesto ng bago. O, ayan o, sarap na sarap si ate. O, may mga Boy Scout pang pumupunta. O, ito, tab-tab muna tayo ng karne. Uh, bagong luto yan, bagong lutong karne. Ayan, tuloy-tuloy yung pagdagsa ng tao. Ayan, yung fried chicken na sikat. Yan yung pinapilahan parate. Yan, medyo mababa na. Uh, mga alas dos na po ng hapon ngayon. So, tapos na yung kainan. Pero kung mapapansin ninyo, maraming nakapark na motor. Kasi ayaw nilang mag-park dun sa labas. Dahil pag nag-park ka dun sa labas, baka mahila o mahatak na naman yung sasakyan mo ng mga nagki-clearing doon ng Pasay. At saka yung isang towing company na hinire nila. So, kung mapapansin nyo rin, may mga construction doon kanina. Yung dinaanan natin. Kaya medyo bago yung kwan ni Diwata. So, ngayon po, maglalakad po tayo sa kabaan ng Diokno Boulevard. Papunta po tayo ng Mall of Asia. <clears throat> Excuse me po. Para doon na tayo magliwaliw kasi mainit po ngayong linggo. O, ayan. Uh, survival kit natin, magdala tayo ng Coke Zero para kita tayo. So, ito pa yung mga nagpa-park dito. Uh, ito po yung, ito, ito rin, nagdi-discuss sa mga to. Pinagsabihan sila ng mga nagtitinda kasi baka mag-park dyan and uh, park at your own risk ka, kamo, kako. Kasi pag nag-park ka dyan, mamaya titikitan ka tsaka huhulihin ka. Uh, masigasig po yung mga clearing operator natin na hilain yung sa tapat ni Diwata Pares. Yung left side po yan, yan po yung G S I S. Oh, wag, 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 naku, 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 oh, muntik na tayo mabangga. So, sa Center Island tayo, kasi papunta nga tayong M O A. And kailangan natin tumawid dito sa kanan, uh, across sa uh, Diokno Boulevard. Medyo challenging yung pagtawid dito kasi kahit for example meron siyang uh, pedestrian lane, pero ang hirap kasi minsan din nagbibigayan yung uh, driver. So, ang gagawin ko po, dito na po ako sa mga kan, sa, sa gitna, dadaan. Hindi ako makatawid sa kabila, nahirapan ako. Uh, ito po, so dito tayo, tingnan na natin kung ano meron dito sa Center Island po. Yan, pasok tayo dito. Yan, para hindi ang kabala. So, malaking tulong po ito ng mga puno, kung mapapansin ninyo. Uh, maraming punong malalaki dito. Pero parang hindi na maintain na rin itong Center Island. Silipin natin may mga basura po. Ayan. Uh, Mga puno rin. Medyo mainit na talaga. Nasa forty-three degrees yung heat index. So, mainit-init po na to. Kailangan natin mag-hydrate. Yung Coke Zero. Yan po sa kaliwa, yan yung papasok ng Senate. Ang tinatako po nito is papunta ng uh, S M, Mall of Asia. So, yung iba nating kababayan, andito naglalatag ng duyan. Ito po yung mga driver. Mga driver mostly ng truck. Diyan sila tumatambay sa harap kasi walang masilungan, tapos may dala lang sila na, ano, na tinatawag natin na hammock o duyan. Yan po. Yan. So, medyo marami-rami din yung mga tumatambay dito sa gitna ng Center Island. Dati pa yan yung Center Island na to is uh, meron siyang ano, may mga bulaklak. Tapos uh, minimaintain dati ito, pero apparently wala na. Uh, tinamad na ata. <laughs> uh, hindi na maintain sa mga mahugang din nakatanim na puno. Araw pa rin ng Sabado. So, Sabado, lakad-lakad muna tayo. Walang trabaho. Walang delivery. So, dito na lang muna tayo. Yan, may mga tumatambay, mga bikers sa gitna. Tapos may duyan, nagpapasilong na muna. Uh, pagkatapos sila kumain. Yan po yung sa kanan na yan, mapapansin nyo mamaya. Yan yung isang towing company. So, sila yung nangahatak ng mga mga illegal parking, lalo na doon kay Diwata. So, doon yung pinupunta nila parati, tapos dyan nila dinadalhin. Pero very ironic po kasi sa tapat nila mismo, yan, is marami nakapark, yan o, yung mga kotse na yan. Yan yung towing company niya sa gilid, may karinderya din dyan. Dyan po hindi tinatowing. Pero doon sa kabila, uh, accordingly, kay Diwata, yun yung protesta ng iba, eh, doon hinahatak yung uh, towing. Oh, sipag nila ate, kahit madaling araw, uh, trek yung araw. Uh, nagkakan sila, naglilinis. So, lakad-lakad po muna tayo. Tapos dyan, may kabila na rin sa kanan na yan, meron ding kanyan, uh, karinderya. Dati blockbuster dyan, pero nung bumukas kay Diwata, parang kahit pa paano nabawasan ata, sabi daw nila. Yan po, lakad-lakad tayo. Ayan. So, dito mapapansin nyo, may mga nakatambak na buko. May mga titinda kasi na buko dyan sa tapat ng G S I S tsaka Senate. Diyan nila iniiwan yung basura. Malapit na po tayo. Ayan. So, hindi masyado na-maintain yung lugar na to. Ayan, may pedestrian crossing na naman. Nag-attempt naman akong tumawid dyan. Pero pagtawid ko, hirap na naman. Diretso na tayo. Tingnan natin sa kabilang isla kung ano meron doon.
So, magandang panahon ngayon, medyo mainit lang. Pero, uh, okay naman. So, ito po ang mapapansin niyo po. Yan, oh, yan, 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 yan. No parking beside center lane. Okay. No parking. So, bawal. Kasi bakit bawal? Bawal siya kasi delikado. Overtaking lane kasi yan dyan. Pag hindi mo kasi, nagpark ka dyan sa gitna dati kasi nagpa-park dyan eh. Marami nagpa-park dito. Pag nagpark ka dyan, overtaking ka, mabubulaga ka. Na meron pala nakapark sa overtaking lane. So, buti naman nilagyan nila ng no parking. Tingnan nga natin dito kung... Ako po, si Kuya, mainit ata. Oh, ayan. Yan po, bawal po yan. Kasi center lane niya, tapos overtaking, overtaking lane pa eh. So, mahirap yan. Baka mabundol yung pet niya. Doon pa siya nagtitext. Ito rin, delikado rin, mga bougainvillea. May mga turns to. So, ah, bilisan natin, bilisan natin kasi malasin tayo dito. Tingnan natin kung kumusta na ko. Sa harapan natin, marami din palang ano, nakapark. No parking yan. Malinaw yan. Maliban doon sa kanina tinignan natin, sa gitna na to, maraming nagpa-park. Uh, very ironic ng kasi kay Diwata, hila ng hila. Pero dito, sa tapat ng Senate mismo, tapos tapat to ng ano, is maraming parking. Shout out pala dito sa mga nagpa nagpa-park. Bawal pa yung ginagawa niya. Ah, okay lang po na hindi ka mainitan, kaso nakakadisgrasya kayo, lalo sa mga motor. Ah, ito rin, meron din. Ano kaya to? Anong kotse to? Tingnan nga natin. Honda Accord ata to eh. Oh, shout out din. Yan. Yan. Ang ganda ng mga kotse dito. Parang merong car show. Baka mga driver siguro ito nag-antay niya sa Senate. Oh, depende, depende. Kung alam mo yan. Tingnan niyo rin, no? Delikado. Napakadelikado na sa Center Island. Tapos may nakapaskil naman ito. Ano kayang kotse to? Ito, ating ko Honda rin to eh. Ayan, Honda rin, oh. B R V ata. Ayan, Honda rin. Ayan, Ford Ranger. Naku po. Asad-asad kayo. Illegal nga eh. Bawal nga dyan eh. Kukulit niya. Ito naman, bakit walang clearing? Araw-araw doon sa kabila, may clearing. Pero dito, wala yan din. Innova. Ito rin, Fortuner ata to eh. Tingnan natin. Yan, Fortuner. Ito rin isa, Lexus. Wow. Hanep. Lexus dito nagpa-park sa gitna ng Center Island. Bawal to, delikado. Overtaking lane to eh. Yan, nainitan na ta sila. Nainitan. Ako po. Yan, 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 yan. Shoutout yan sa mga nagtuto. Okay, address natin to. Okay, ayos. Sige, lakad-lakad muna tayo. Ah, yan. Ito po, yan, dyan yan sa D L G. Ito po sa harap natin, yan dati yung tindahan ni Diwata. Yung original na talaga na ano, uh, tindahan yan. Dito, dito siya nagtitinda. Tapos, uh, Uh, yung tinitira niyang tulay, maya-maya dyan mga fifteen meters away. Yung sa ilalim. Yan. Pero may mga nagtitinda pa rin naman. Ito mga kakilala ni Diwata ata to. Sa area niya. Uh, kasi dito paggabi talaga marami. Maraming tao talaga yan dito. Yan. Yan, S M na sa harap yan. Yan dito. Dito sa tulay na to. Paparating na tayo ng tulay. Yan. Maraming kwan dito eh. Mga driver na tumatambay. Mga Grab. Tapos yung mga nagmumotor, delivery, Shopee, Lazada. Dito, yan sa ilalim na yan. Andyan yung tulay ni Diwata. Sa kabila din. Yan. Yan mga condominium. Tapos dito, pag umaga, maraming fresh na huling mga isda yan. Ang tataba ng isda dyan, tsaka tataba ng, pan, ng mga crabs. Di ko alam kung ano kinakain nila. Yan po, yan. Yan. Tawid muna tayo. Medyo mainit lang. Medyo mainit lang, kaya kailangan hydrate ng hydrate dito. Yan, tawid tayo. Ayos. Sige.